Ay mga parekoy, dagan ta. Dagan ta ni kay saon solo. Solo flight ta sad ta ni. Solo flight nga mosampa. <laughs> Bitaw parekoy, ako lang nag-isa. Mag-isa nito mag-spray. Wala naman akong kasama, so ilang pwede man mag-isa rin kasi kaya pa naman. So bali ngayon medyo late yung pabaon ko. Naging 26 DAFI na. Dapat tinira to 23, 24, 25. Pamili lang dyan kung ano, alin ang gusto. Kaso lang naplano ko 25. Kaso hindi ko na kaya ang oras. Umulan kasi ng 25 kahapon, umulan. Ngayon 26, tinira ko na lang 26 DAFI. Pero titingnan na natin kung anong resulta nito kasi lumagpas tayo ng isang araw. 25 DAFI dapat, kaso 26 na. So sige lang, at least natira ko rin. <laughs> Hindi ko na talaga napabayaan. Marami kasi akong ginagawa eh. Tapos hindi man talagang mahigpit yung oras. Gipit na gipit talaga sa oras pare ko. So 26. So titingnan natin resulta nito mga pagdating ng kuan 30 o 32 days. Kung maganda ba, wala bang mga insekto na nakapugad dyan, nakaligid-aligid. Pero binasa ko ng binasa ako pare ko kasi ang tinimpla ko 150 liters. Hindi ko na pinabot ng 200 liters kasi sobrang sobra din yung 200 liters, isang puno lang. Dati yung tinira ko paligong-paligo talaga yon. So ito naman paligo rin siya. Si 150 niya, isang puno lang, di marami, marami din yun. So baka nagtaka kayo yung timplada nito pare koy, nasa huli ko na nilagay yung video. Itong nauna yung pag-spray ko. Pag-edit kasi nauna ko pa nailagay eh. So ito ngayon, sinwerte rin, di umulan. Kahapon, umulan bandang hapon eh. Tama lang din, di ko natira na kahapon kasi umulan. Ito 26 DAFI, wala namang ulan. So tuloy-tuloy lang. Nga pala pare ko, pag palagay nyo ba ulan-ulan na panahon, talagang maglagay talaga ng sticker. Yung pampalapot ba doon sa ano. Sabihin nyo lang sa bibilan nyo ng gamot, may sticker ba kayo panghalo dyan sa medisina para sa pangmangga. Kasi kailangan ng sticker pag maulan-ulan.
Okay lang pag tag-init o kahit maulap, basta hindi umulan, okay lang. Maganda pag may sticker si Parekoy para malapot yung medisina. Pag natira na yan, pag nabasa na yung mga dahon o ano dyan, mga bulaklak, nakadikit yun kasi parang paste yun, parang malagkit-lagkit. Kaya malapot-lapot yung medisina, yung sticker na nilalo doon. Tapos hindi gaano madala sa ulan kasi pag natuyo yun parang shiny siya, dudulas na yung tubig, hindi siya nahulog o natatangay sa ulan pag nadaluyan ng tubig. So yun nga, naglalagay ng sticker. Kung anong brand yung sticker, marami yun eh. Depende lang sa inyong gusto, may mahalin, medyo may mura, saka may tamang-tama lang din sa presyo. Pumili lang kayo kung anong gusto nyo mga sticker. Sa akin, mga medyo mumurahin lang yung ginamit ko kasi wala pang budget. <laughs> Pero try ko lang din. Ano, ganun din siguro, basta sa timing lang siguro pare ko eh. Timing at saka dasal. <laughs> So, kumbate pa rin pare ko eh. Wala nang nag-alokay doon sa drum. Inalokay ko na yun maigi bago tumira sa pag-spray kasi wala akong kasama. Minsan lalapitan ko doon paminsan-minsan, halukayin ko. Malapit man lang dyan sa puno yung ano, isang drum na pinagtimplahan ko. Parang kailan lang pare ko, no? 25, 26 days na mula doon sa pag-spray ko ng pababulak. Ang bilis talaga ng araw pag nandito tayo sa ano, sa lupa. Pag nasa dagat, nako, ang hirap na hirap bilangin yung oras, antayin yung oras. Ang tagal, tagal maghintay ng oras pag nasa barko. Samantala dito, ang bilis araw. Oh. Doon oras ang tagal, dito ang araw ang bilis. <laughs> Kabaliktad, parehas naman talaga, wala namang pinagkaiba yung takbo ng orasan pare ko, eh. Puro yung time na inaantay natin, parang mas matagal doon. Lalo na pag pahirapan sa trabaho, pahirapan sa opisyal, nako, hirap talaga. Hindi kagaya dito na walang kuwan, wala kang amo. So medyo anytime, anywhere, anong gusto mo o anong kailan ka kumilos, so free ka. Hindi kagaya doon na talagang persado. Kahit hindi masyadong mabigat yung trabaho, persado naman yung time, yung panahon mo.
Yung timing talaga, parekoy, yun talaga importante. Kahit minsan-minsan, paminsan-minsan di sumusunod yung panahon. Kasi tinira ko to ng 12. Pero ang full moon dati noon, may 10, may 11. Nagtataka talaga ako sa kalendar na yun. Ngayon, kahit ngayon, ang full moon ngayon may 9, may 10. Kasi maraming kalendar dito nga tinitingnan ko na may ano sa full moon, hindi magkapare-pareho. So, ewan ko sa kanila paano yung ginawa yan. <laughs> Kaya sabi ko, ang timing, basta pag sumunod lang yung panahon papuntang full moon, mas maganda yon ang pangtira, yung pang blooming ng mangga. Kasi pag tira ka ng tira tapos yung new moon o papatay ang buwan, kaya medyo alanganin, delikado sa mangga pag mag-blooming na walang buwan kasi o patay yung buwan, kasi kadalasan yan umuulan. Pero dito sa pagparating ng full moon, yun nga, siyempre pag maliwanag yung buwan, minsan uulan o aambon lang pagpasikat ng buwan. Kaya nga mas maganda tumira mga 3 days before full moon, para pag 1 month siya, yun pa rin, papuntang full moon, o di maganda yung lagay ng mangga, ng bulaklak ng mangga. Malas na lang talaga kung hindi sumunod yung panahon sa ano ng buwan. So maraming salamat, parekoy. Ito yung kasunod na video sa pagtitimpla ko ng mga medisina at yung medisina ang ginamit ko. So ito na yung forma, parekoy, 26 DAFI. Oh, medyo mahaba-haba na yung ano niya, tangkay sa bulaklak. Dapat kahapon to, kaso talaga hindi mapigilan kasi busy-busy si pubreng seaman. Daming ginagawa. Ngayon ko na lang tirahin to. Titingnan natin yung resulta kasi 26 DAFI, dapat hindi na to mag-spray. Parekoy, good morning. July 7. Mag-i-spray ako ng mangga. Ito yung ano, pabaon. 26 DAFI, dapat kahapon 25 DAFI ko to pinabaonan, kaso lang talagang busy-busy, di madala. Tsaka umulan kahapon sa hapon, hindi ko na natira. Ito yung gagamitin ko, parekoy. Mga simpleng medisina lang, hindi naman masyadong mamahalin. Ito lang sa beer, mayroon sa beer. Tapos itong isang kuan, kasi wala ganong budget.
So i-try ko lang to kung anong resulta nito. 26 DAFI. Bali pabaon to. Kasunod ito natira itong tinatawag na waswas. Bali ihalo ko to, isang halo, isang haluan ko lang pare ko dito sa may container na kalahati may tubig. Idiretso ko lang yan, tapos ilagay ko dun to sa may drum. Yung drum bali 3/4 yung tubig, 150 liters. Hindi ko na pinuno kasi masyadong maraming mas pan, sobra. Isang puno lang kasi yan. So ito yung titimpla ko. Ang ilalagay ko dalawang kartap. Ito insecticide, dalawang kartap. Tango na fungicide, systemic, dalawa rin. Kasi pabaon to, dalawa. Tapos may isang fungicide din na Serenade. Oh, ito. Tapos yung timpla nito 250. 250 ml yung timpla. Ito dalawang ano, dalawang sachet na fungicide. Tag 100 grams. Bali 200 grams ito. Ito rin 100 gram, bali dalawa 200 grams nito. Tapos itong King Arthur na insecticide, isama ko na to, yellow label. Kasi walang kasama sa may itong Remectin. 250 ml. Ihalo ko na to sa 150 liters. Ito rin Ambisyon, yung pulyar. Pero ang laman ito, Ambisyon lang to, hindi Ambisyon complete kasi dalawa tong may bago kasing pinalabas nila nga ano, Ambisyon lang. Tapos ito Romectin insecticide din. Ilagay ko dito 200 ml. Ilagay ko dyan sa ano. So yun lang, ihalo ko yan pare ko. So i-mix ko na ito pare ko. Unahin ko itong kartap.
Ay, bumaba yung laman.
Nanguha na smar nimo dagod.
Wa man.
O ingon siya nga kuan sa dagod diri nimo.
Naidaghan oh.
Ibot lang kog mga gamay ra mga 15 siguro kabutot.
Kuwang pa ito day.
Kung pagamay.
Nada daghan oh.
Amay imong sundang dong. Ano am imong bangan.
Oh, naibangan te.
Na lang ko.
Anong gitanuman to? Way, wa ka man ang tago day?
Wa.
Oh, naidaghan dia. Ako nang lampa, ako nang gabon gani ibahog sa kabaw. Kay aron matanuman na. Anam-anam og hubas ang tubig pod, bahaka. Di naman mapatubigan kay nag-spray para sa tuhol. Pili lang da sa itong humok.
Ay limatok.
Away. Dako pang tamnon ninyo.
Mga 15 siguro ka utok.
Di ba kanang isa kahon wa mahuman nagtanom na?
Oo.
Kuwang dito yung gitago day.
Tago nga ako kami nagpagkon pag 1 3.
Bahaka ba pod?
Asol kayo oy.
So, sundo no na inyo.
Dili kami nagagon tagyod.
Di nganong kamuan?
Wa may laing mo trabaho.
Asig, uy laing kisa man di nag kanang operator di ay og ang kuan.
Sila Gipaundangan mang mar kay wa kasabot sa pagtanom.
Kay
Nah, niladlig kayo.
Kisa man to nga.
Ambot si ingon man kunog Dave. Kisa nang Dave pod.
Di ba tagasa man to nga?
Ila.
Wala.
Ila.
Ay, di pa kay kamaom tanom.
Di. Kuan mo.
Sayang mapay patano na yung tago do. Ang ako man ang tago do agi malarot. Kay latatay partisan ng sobra 5,000 man.
No. Pagkabit ang
Sayang na ipalarot nimo magbayad ra kay di matanom. Potong
Napa gani ang kulianan diha.
Dapat om sa mga dapat pakuha sa para itanom dag ipuli.
Wato na ko siya nga. Nabaya pod may lakaw niya di ko. Binutok na lang nilang dili na imong kuan. Kayo kayo mi diha.
Oh, kita ba na dire. Ko isayuhan nila eh. Dire po ko gina. Alas 5 kapin.
Kana lang kay aron dili pa tayo makainit.
Kini lang akong tiwasonon pod. Sobra pag tiwas nga nagmay tagod.
O gani.
<laughs> Aka. Mo na mukuha ko man sakto dire niya magsubra ko kay mga puli-puli ang tatay.
Oh.
Ako nang gabon. Ibahog sa
Ano, aw kuan, Kabaw.
kabaw. Kasayang man pod niya. Akong tubtunoban diha. Ay,
Dili ka maglarot ninyo.
Ha?
Dili ka maglarot.
Sila man to da si sila Josil taga dire ra gud.
Humok ra ba unta?
Oo, og ipalarutan ako na pati abot og libo ba. Gagmay kay nagmutok. Ako ra man naglarot, kay tanom ako larot. So karon kadaghan sobra nila, sakto ah. Paano akong palarot? Kay gahaw pa nang ipalarot. Di. Kabayad ko. Nya di matanom di ay.
Mao. Langan ko mar.
Wa man, wa pa man yung motor niya.
Mga magyud ko pagkapin ani niya.
Ay. Lisod pod. Sila man ang
Human man unta nagtanom namo gahapon kung kuan ra
Uwan man to gapon, undang mo.
kung undang mig alas 4 kapin kay pagpuli nami dito iya po dito sa duol sa amo. Ay wa lagi way ayo ang pagka
Dudong kay mas dudong mo kuan.
katanom.
Dudong ba?
Ingon siya di na ko motro.
May man kan dudong.
Kaog tagam siya nga tabang siguro
Yalo na ko dito pare ko. Wa na makita rin ko, mabalhin ang video.
tabang siguro ito og gasto. Ako niya ko kay mularot ako mahakot ko kay pag mutanom ko kay maghakot ko.
Bugat ra ko to basta di pa makuan.
Gwapo ra man ni laruton og nay daghan tubig ah.
Ah, gwapo kay na kay baga niya kuan. Ah.
Ug gamot.
Wa kayo takas gamot. Bali 180 ra yung timpla pare kayo. Mo rin naabot eh 180.
Di pagod na lang gud niya, di mayong pagtanom.
Di makatipid man tong sa kuan. Sa rinid pare ko, sa rinid.
Kampong tipid-tipid. Gastuhan na noon siya.
Oh, mao.
Nag-vlog pug ka di ay aon sa gana nang
Oo, nagkuan ko sa YouTube. Isa ba na nagtanom da isa?
akong bata.
<laughs> May kay mo tanom pud siya di sa kita gawak.
Anad man nag bakat kay batid man naggamay pa.
Oo.
Kanunong boy nimo.
Mao lagi tinga ko nga. Tanom siya nga tagsar bay mo tanom bay kog
Manakit gud siya pero
gunta.
kinsa may mohatag og 500 maghapon.
Mausad.
Lihok na mo way ingon nga muilas ni gani kadiyo ra. Ang lalaki kay kasagari nga. Masyado mag-inom.
Oh, ako gani. Ako tong tanom puro makaya may kay nakakwarta ko kuan akong gipasuhulan tong katunga.
Itong sisimi, oh.
Kung ako dito ba?
Oh.
Puro ang katunga ako yung tanom pilit. Pilit man yung gi.
Tagod ko nga.
Amay pilit nimo.
Mana tano mo yung Hendrik.
Aw.
Mo yung nabilin 160.
Lagi na kog kini.
Di na 160 na. Ang kinin dire ba kinin ako maglaro ko dire.
Oh.
Duha ka plat og tunga. Mo ning nauwahay ganin ni tanom ni iya aw taguran kay dire mo ko nagtagod kay akong tagod to kay may pato.
Oh, lagi ning pato, ang pato bitaw namo magipuo oy.
Oo.
Manok kani namo, murag nabugnaw ko sa manok.
Giatake mang manok karon.
Di, silulong. Atong miaging itong humay, basa.
Ay, hello.
Unsa kay bawo nga namutang.
Awoy.
Kinta karon, gagani karon namatyan pud ni piso kay gi kulong ang inahan niya ang piso nga dagko-dagko kumo mogawas man. Pagkabuntag ako.
Pag direct
Kanang direct niya.
lagi sagulan.
Ambot lang ka.
Sagulan to karon langgam.
Ang kuko. Kakaon gihapon bisag
Bugat na hakoton kay basa pa. Aw, ay tubig.
o ganing ipatuo diha.
Patuo sa na.
Ay palagi nag tanom ka kay hakot.
Bugat na pagkatakot ana may basa pa. Aw, patuon man daan pagkakuan udto akong kuton didto kalayo biya pud ang kuton.
Dako pog basakan ng karling no.
Oh, amo naman di akong kuan pod pag John John. Kamboy dito daan, ako dito.
Kinsa may nangangkon sa kang kuan katong
Yang anak. Aw, pagmangkon ako.
oh, minyo na pod.
Wa pa ulit ako. Express ako kay.
Si kuan no di dini na minyo na pod.
Oo, to didto.